Ito naman yung part 2 natin. Ito naman yung pangalawa kong ginagawa ito. Ito naman yung dadalhin dun sa bahay nung manager ni Malu. Bukod po yung malaki, dadalhin po dun sa funeral. Ito saan po nakalagak yung ano ng nanay. Ito po naman yung ating pangalawang ginagawa. Ito po yung medyo maliit. Maliit lang po ito. Ayan. Madami pong baby spread, kaya ito po marami po tayong nilalagay na puti. Ito po yung likod. Lagyan natin ang baby spread yan. Ayan. Yung isa yung kaya po ginawa natin white and purple. Mahilig daw po sa purple yung nanay. Kaya yun po white and purple po ang ating ginawa.
Sa 16 po naman, gagawin ko po naman ay panay lobo. Sa ano naman po yun, iba-vlog ko din po para 18 birthday po nung anak po nung isang kasamahan namin sa church. Ay gagawa ko po siya ng ano, dekorasyon na puro na balon sa kanya pong birthday. Ayan. Ayan. Ito po na ba'y assorted ang kulay. Naubos po natin lahat ng bulaklak. Ilagay po natin lahat dito. Ito po ilalagay natin dito sa gitna. Para magmukhang mayabong. Ayan. Lagyan po natin ang tagiliran. Ayan. Ito yung pag bumubuka daw po yung purple. Ito. Ito naman mga kinulayan lang po ito. Ayan. Tapos na po ulit ang ating, ayan. Ito pong ating pangalawang ginawa. Ayan. Ayan po. Ayan. I-sprayan ko po ng tubig para po ano siya, hindi siya malanta. Ayan. Ito po. Ayan. Ay, nakibo. Dapat dito pala yung mga, ano, lagyan natin ng mga kalam para hindi kumibo.
Lagyan po natin ang kalang ng mga pinagputulan at nauga, nakibo. Dapat po kasi puno ng ano, foam. Kaya lang yung pom-pom ay tatlo lang. Itong po sa malaki, dalawa po inilagay ko. Ayan po. Buhatin na natin. Ating ilagay dito. Ayan po yung ating, ito po yung malaki. Tanggalin ko na nga po dito sa ano. Ito po yung malaki nating ginawa. Ayan po. Ayan. Ito po yung malaki. Ayan. Ito po yung dadalhin dun sa funeral po mismo. Ayan. Tapos, ito po yung ginawa natin pangalawa. Ayan po, ayan. Ayan. Tapos na po. Didilig, aking isprayan ko na lang po ng tubig. Kaya hanggang dito na lang po uli. At salamat po sa inyong panonood. Ngayon lang po uli ako nakapag-vlog. Ako po'y magba-vlog talaga ngayon. Pero pakikita ko po yung pagtataniman ko po ng mga binhing kamatis. Tsaka mga kalabasa. Kalagay ko po dito sa aming tower garden, sa ilalim. Kasi may ilaw. Kasi sobra pa po ang snow. Oh, ayan, oh. Punong-puno po. Napakalamig pa. Pero pag natunaw na po, April. April po kasi magtatanim na ako ng mga buto. Buto ng mustasa, buto ng spinach. Tatanim ko na po sa lupa. Ayan po, mga, ayan, kasenyor, ang aking pong ginawa ngayong hapon. Ayan. Kukunin ko po yung pang-spray na tubig. Bye-bye po. Thank you po sa inyong panonood. Ito po yung aking pinakita sa inyo. Sa Sabado po dadating, gagawin ko po naman ay Friday po yata. Balloon garlands po naman ang gagawin ko. Hindi ko na po binidyuhan yung ginawa ko nung marriage encounter. Hindi ko na po binidyuhan. Kaya hanggang dito na lang po uli ang inyong Nanay Claire. Bye-bye po. God bless you all.